Okay guys, si Guilpit po ulit. Magandang magandang araw po. Ngayon po ay meron tayong short uh, review regarding dito sa uh, mga piso na malulupit na inilabas ng uh, B S P. Unang-una sa, sa lahat, itong si uh, ang ating uh, pambansang bayani, si Jose Rizal, one hundred fifty years. So, one piso coin, uh, inilabas ng B S P uh, noong taong uh, twenty eleven uh, bilang uh, paggunita sa ika isandaan taon at singkwenta kaarawan ng uh, ating pambansang bayani na si Doktor Doktor Jose Rizal. So, ito po yung likod niya. Yung B S P seal, yan. Na may araw sa gilid. Tapos one piso, uh, ang date na doon, uh, twenty eleven. Ito po. So ang next naman po natin ay isa pa pong isang malupit na one piso. one piso coin, one hundred fifty years. one piso coin. Uh, si General Antonio Ricarte. Ito po yung nasa harap niya. Ang larawan ni Antonio Ricarte. Nilabas ng B S P noong taong uh, twenty sixteen bilang uh, paggunita din sa ika-isandaang taon at uh, uh, limampung kaarawan ng pambansang bayani na si General Antonio Ricarte. Yan. Sa likod niya matatagpuan natin yung nakaukit na pangalan, uh, piso. Ito naman yung kanyang date, twenty sixteen. Tapos Eagle Head. Eagle Head, uh, tapos yung B S P seal niya. Yan, yan po yan. So ang ating pangatlo po ay ito. Ito ang pinakamaganda. Uh, Rizal Monument. So ang piso na to ay uh, ASEAN fifty. fifty years. One piso coin, uh, Jose Rizal uh, Monument. So nilabas ng B S P noong taong uh, twenty seventeen bilang uh, paggunita sa ika-limampung taon ng uh, pagkakatatag ng ASEAN ng uh, ang, ng bariyang ito ay nagla-, ang bariyang ito ay naglalaman ng mga elemento ng ASEAN.
uh, fifty logo sa harap kasama ang mga salitang uh, Partnering for uh, Change, Engaging the World. Ayan, yun yung makikita nyo sa taas. Ayan. Mga bituin. Yung mga bituin. Ito, mga bituin. Hindi na masyado makita. Mga bituin na kumakatawan sa mga salapi. Ito, ito, ito. Ito yung bituin. Sampung bituin yan. Uh, mga bituin na kumakatawan sa mga kasapi ng ASEAN. Uh, ASEAN fifty. Kasama ang uh, Pilipinas, ang, uh, ang pangalawa, Indonesia, tapos Singapore, Thailand, uh, Brunei, Vietnam, uh, Laos, Myanmar, at ang uh, pang-sampu, yung Cambodia na makikita, makikita sa Microtex. Uh, araw, kalapati na sumisi, sumasagisag ng kapayapaan. At uh, B S P, ayan po yung kalapati, ito po yung araw, uh, at ang B S P, ayan, magkakasama na siya. Uh, Mint Mark sa Bayani. Andito naman yung Mint Mark sa Bayani. Ayan, andito. Mint Mark sa Bayani, uh, sa likod ng barya ay makikita ang Rizal uh, Monument. Ayan, yung Rizal Monument ito. Rizal Monument ni Richard Kissling sa Maynila. So ito po yung mga malulupit na piso natin, no? So magagandang klase na mga, mga espesyal na barya to na inilabas ng uh, B S P. So bago tayo magtapos, shout out po sa mga subscriber natin. Lahat-lahat ng subscriber natin, sa mga kasama natin sa trabaho, sa pamilya natin. God bless, God bless sa lahat ng ating uh, manonood ng, sa YouTube. Sa mga sumusuporta po, uh, God bless po lahat sa inyo. Mag-ingat po, mag-ingat, mag-ingat po kayo lagi. So hanggang dito na lang po ang ating uh, vlog. So magandang magandang araw po ulit. Ingat po kayo lagi. So salamat po.